Hello mga kahanap bahay! Welcome sa isa na namang house tripping vlog natin. Ngayon, nandito tayo sa Townscapes Malvar by Pueblo de Oro. Isa sa mga prime developments dito sa Malvar, Batangas. Exciting to kasi makikita natin ang actual units na pwedeng maging next dream home nyo. By the way, quick reminder lang, hindi ko ipapakita ang mukha ng ating client na kasama natin ngayon para sa kanilang privacy, pero iikot tayo sa buong project para makita ninyo kung ano ang ino-offer ng Townscapes Malvar. Habang papasok tayo dito sa main entrance, makikita natin kaagad ang maayos na road network at secure community gate. Pueblo de Oro ensures na safe at accessible ang kanilang developments. Ang location din ng Townscapes Malvar ay very strategic. Malapit sa Star Tollway, schools, commercial centers, at future developments dito sa Malvar. Ngayon, puntahan naman natin ang isa sa mga house models dito. Mapapansin nyo, modern at elegant ang design ng units. May sariling parking space at enough na open area para sa landscaping o kaya extension sa future. Pagpasok natin sa loob, eto makikita nyo ang living area. Perfect for family bonding. Sa kabilang side naman, nandito ang dining area at kitchen space na maayos ang layout. Kaya very functional siya for everyday living. Umakyat naman tayo dito sa second floor. Dito matatagpuan ang bedrooms na spacious at well-ventilated. Perfect para sa mga growing family na gusto ng sariling privacy at comfort. May toilet and bath din na very accessible for all rooms.
Walang sariling bahay, laging nangungupahan. Araw at gabi, pangarap ay tirahan. Huwag nang mabahala, may kasangga ka, may solusyon para sa iyo at sa pamilya. Ah, kapit lang, huwag bibitaw, may liwanag kahit tanaw ay malabo. Tahanan mo'y darating, darating, parang bituin sa dilim, laging nagniningning ang pangarap mo'y may
Bukod sa magandang bahay, Townscape Malvar also offers community amenities like landscape parks, playgrounds, at iba pang open spaces para sa relaxation at activities ng pamilya. So ayan mga kahanap bahay, nakita ninyo ang ganda ng Townscapes Malvar by Pueblo de Oro dito sa Malvar, Batangas. Perfect to for families na naghahanap ng safe, accessible at quality community to live in. Kung interesado kayo at gusto nyo rin magpa-tripping tulad ng aming client ngayon, message nyo lang ako para ma-schedule natin ang site visit nyo. My name is Vic Cervantes, licensed real estate salesperson. Kita-kits tayo sa next tripping vlog.
Kapit lang, huwag bibitaw, may liwanag kahit tanaw ay malabo.
Tahanan mo'y darating, darating, parang bituin sa dilim. Laging nagniningning ang pangarap mo.